Ay, doon. Ay, dam nga pala talaga to. Dam pala ito, guys. Ayan.
Kaya sa ano, disyerto tayo guys, disyerto. Nandito tayo sa disyerto ng Saudi. Dami, no?
Oo. Sinadya yan, taniman ata. Daming lumilipad na mga galing doon na ano, yung kulay brown. Mabuti naka ano tayo. Dam pala to guys, mga katribo. Ah, mga katribo. Mga kabarako Bugoys, mga kabarako. Nasa dam po tayo ngayon. Ito yung dam na sinasabi natin na ano na natuyo. Mga natuyo ang dam ito guys, oh. Natuyuan. Doon sa unahan yung labasan ng ano, pero wala na siyang ilalabas kasi nga natuyo. Kasi sa history daw ng ano, eh, may napunta daw dito napakalaking balyena. Yan ang kwento ng mga makalumang tao dito guys. May napuntang balyena, uhaw na uhaw daw yung balyena guys. Ayun, sa sobrang uhaw, itong dam na to, ininom niya lahat na tubig. Kaya nangyari guys, nawalan tayo ng tubig. Kaya ngayon, ang Saudi Arabia, eh, walang tubig na mainom. Yan ang kwento po ni Barako Bogoy. Nag-uulat po from Saudi Arabia, Barako Bogoy. <laughs> Ayan. Kung makikita nyo guys, talaga naman, super init talaga dito, pero hindi mo mararamdaman yung init. Tirik na tirik ang araw ha. Tingnan mo, kasi nga umaga. Yan. Umaga guys. Kaya nga tirik ang ano, nakakita ka bang tirik ang umaga? Tirik ang araw na gabi. Ah, syempre, umaga lang guys. Ano tayo? Oh, sinusurvey namin. Kaya itong tropa ko, ilang years ka na nga abroad sa abroad? Oh, sa 5 taon niyang pagtatrabaho sa abroad, biro-biroin niyo guys, nakabili siya ng isang hasyenda dito. Makikita nyo, sa kanya yan. Lahat na makikita nyo dito guys, pagmamay-ari niya yan. Ganito kayaman si Barako Bogoy. Oh, tingnan mo, may sarili siyang dam. Eh, sabi nga, ang kwento nga ng lulo niya, si, ano nga pangalan ni lolo mo?
Longkoy.
Oh, si Lolo Ompoy, may napadpad nga daw ditong malaking balyena. Ayan nga, mga katribo. Makikita mo, oh. Itong mga bukol-bukol na yan, tae yan ng langgam. Makikita mo tae ng langgam, guys. Dito ka makakita ng mga higante ang langgam. Ayan. O, tingnan mo, biro-biroin mo. Yung nakikita mo mga building doon, guys. Ha? Pagmamay-ari niya yan. O, sa kanya yan lahat. O, kaya, biruin mo, naggawa pa siya dito ng mga butas-butas. Kasi nga guys, itong si Barako Bogoy, mahilig sa gagamba. Ayan, doon niya inilalagay yung mga gagamba, pinapatulog sa mga butas-butas na yun. Biro-biro niya. Talaga naman. Ayan. Oh, malapit na tayo sa finish line. <laughs> Mga katribo. <laughs> Nakikita nyo? Talaga naman. Wagi talaga si Kabayan. Saan ka pa? Sa 5 taon niya sa abroad, nakapundar siya ng ganito kalaking lupain. Biro-biruin mo yan. Meron pa ditong dam. Ayan. Ito na ho. Sa kabila niyan guys, sa kabila niyan, ibang planeta na yan. Diyan naka ano niya, diyan niya nahanap yung ikapitong bola ng ano, bulang kristal. Nakikita mo yan? Yung mga butas-butas niyan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sumobra, di ba? Sumobra. Yung pitong Dragon Balls, sumobra ng isa.
Kaya pala sapa niya.
Oh, nakikita.
Tawag siya sa ibon yung malaki na yung itim.
Tagak ata yun.
Hindi, ano mga
Oh, wild duck ba yan?